Magandang araw mga kaangkol. For today's video, ipupunta kami ng Baybay. Nandito nga kami sa bayan ng Borongan. Kung napapansin nyo, eh marami na ngang banderitas na nakalagay. Dahil malapit na nga ang piyesta dito sa aming bayan ng Borongan. Ngayong September seven and eight, ang piyesta ng Borongan City. Kung nandito nga kayo, iramdam mo na talaga ang presence ng piyesta. Lalo na paggabi, eh maganda talaga gumala dito sa Sawang. Pero sa ngayon, hindi yan ang topic natin. Dahil pumunta nga kami sa Baybay Boulevard ng aking anak. Dahil may event nga dito tungkol sa Kayakarera twenty twenty-five. Dito na nga ay dumating na kami sa Baybay Boulevard, kung saan nga gaganapin ang Kayakarera twenty twenty-five dito sa Borongan City. Sakto nga pagdating namin ay magsisimula na. At ayan nga, nagsimula na. Hila-hila nila ang kanilang mga kayak. Isang lap lang pala ito, paunahan lang kung sino unang makabalik, siya yung mananalo. Pag gusto mong sumali dito, eh, kailangan mo talaga ng ensayo. Hindi lang yun, dapat may lakas ng katawan, tibay ng endurance, bilis at eksplosibong galaw, balance and tamang teknik, at ang huli ay mental toughness. Ayan, first time ko maka-attend ng kayak race dito sa Borongan. Ayan. So ayan nga, marami din ang nag-participate, marami din ang mga taga-suporta ng bawat manlalaro. Dito na nga ay pabalik na sila. Dito na nga ang unang manlalaro na nakabalik. Dahil nga one lap lang ito, eh siya na ang unang manlalaro na tawaging kampiyon. Sa lahat nga ng sumali dito, eh wala talagang talo. Lahat ay mag-uuwi ng mga papremyo. Kaya na nga tuwang-tuwa yung mga taga-suporta ng unang nanalo. Dito nga ay sunod-sunod na na dumating yung iba pang mga kalahok. At dahil nga first time ko manood, eh napagtanto ko na masaya pala rito. Siguro lalong mas masaya pa kung may sinusuportahan kang manlalaro. At ayan nga, nagsidatingan na rin yung iba. Tuwang-tuwa dahil nakatapos din sila. Alam kong hindi ito naging madali para sa kanila. Kailangan talaga may lakas ka ng loob, tibay ng kalooban. Higit sa lahat, lakas ng katawan.
Daanan.
At dito nga ay in-interview na yung mga nanalo.
Pare.
Hindi talaga biro ang kanilang pinagdaanan. Ito na nga para sa final scene ng ating video ay picture taking ng mga nanalo.
Picture lang na hira.
Maraming salamat nga pala sa ating gobyerno, lalong-lalo na sa ating mayor at sa lahat ng bumubuo ng paligsahan na ito. Congratulations nga pala sa lahat ng nanalo. At dito nga ay pauwi na kami. Para sa lahat ng mga nakapanood at umabot kayo sa part na ito, ay maraming maraming salamat po sa inyo. Maraming salamat sa walang sawang suporta. Hanggang dito na lang. Paalam!